Naka-sale sila. Sana what you see is what you get. Ang daming mga mamshi na nagko-comment na ayan mga guys, dumating na yung aking parcel na in-order online, no? Nanonood ako sa kanya sa live. Bali, natapos na ang long vacation, natapos na yung pag-Halloween treat natin, yung mga Halloween costume, yung mga pagdalaw natin sa ating mga mahal sa buhay na hindi na natin kasama. So ngayon, ano ba ang susunod na okasyon? Ano ba ang susunod na holiday? Ano ba ang susunod na mahabang bakasyon ulit? Siyempre, yung pinakahihintay ng lahat, ang Christmas Day. Ano? So, medyo napaaga yung pagbili ko ng pamasko ng anak ko para hindi na ako magkaroon ng Christmas rush. Kasi madalas kapag malapit na ang okasyon or yung holiday, mas nagmamahal yung mga bilihin. So, eto, sa online page na nakita ko na nagla-live, naka-sale sila. Kaya bumili na ako ng pamasko niya. At the same time, isinabay ko na rin yung pang-gift ng aking anak sa kanyang mga pinsan para isang shipping fee na lang, no? Paano ba yan pagka napanood ng mga hipag ko tong vlog ko, di hindi na surprise. So, hindi ko na lang sila itatag. So, yun. Buksan na natin, no? Dahil ako'y na-e-excite na buksan ito dahil sa kanilang live ay napakaganda ng quality ng mga damit ng bata. Ano, nakakatuwa. Pero parang meron din sila na pwesto pa kasi may mga nagko-comment doon na mayroon silang mga walk-in clients. Mabilis sila guys kasi kahapon lang ako nakapagbayad sa kanila. Tas kahapon din na pick up, so eto na siya ngayon.
Yes!
So bali 4 items to. Pamasko ng anak ko, tapos yung kanyang dalawang lalaki na pinsan, tapos yung kanyang isang babae na pinsan. Sana what you see is what you get. Pero sa mga comment naman, ang daming mga mamshi na nagko-comment na ang ganda daw ng kanilang mga na-receive, bagay na bagay sa kanilang anak. So, ayan. Tapos nagpapaship din sila abroad. So, buksan na natin. Ayan, guys. Yung page na inorderan ko ay yung Lassie and Lady. So, ayan siya, no? Pagka-open mo ng plastic ng JNT, nakaganito siya, naka-net bag siya, naka-net pouch. Ang ganda, guys. So, ayan, ang kapal. Tapos, naka-zipper. So, di ba? Packaging pa lang, social. So, ayan, shala-shala na. Sabi nga nung nagla-live, shala-shala yung mga anak nyo dito. So, magpapasko naman, minsan lang naman maibili yung mga bata ng medyo shala-shala na damit, pero affordable naman, no? Kasi ay minsan lang ang Pasko, so minsan ko lang din naman siya mabili ng mga medyo may pricey-pricey na na damit. Ano? So, unahin natin yung kanya. Hanapin ko lang. Kasi apat nga to. Unahin natin yung pampasko ng aking anak. So, dress yung binili ko, guys. Alam ko may free to eh. May free siya na headband. So, si Mikmik ay 4 years old. So, ang binili ko sa kanya ay size na 5 to 6. Ayan. So, guys, tingnan yung quality ng tela. Oh, ang kapal nito. Ang ganda. Pero, komportable sa ating mga chikiting kasi, ayan, may lining. Yun din yung nagustuhan ko habang ipiniplex siya ng seller, no? Pinapakita niya na may lining sa loob. Kahit makapal yung tela sa labas, komportable kasi may lining sa loob. Ang ganda niya, meron pa siyang paganto, ayan, oh. Kasi nga dati sa mall sila. So, ayan, meron pa siyang patag dyan. So, ang size ni Mikmik ay 120 to 125 cm. Ayan ang size niya. Yan, oh, 5 to 6 years old. So, binigyan ko na ng allowance kasi malaking bata. So, para matagal-tagal niya itong magamit. So, eto, hindi naman nagpa-function yung bulsa dito. Pa-design lang. Pero tingnan niyo naman yung botones, guys. Oh. Ayan. May zipper sa likod. Yan, madulas yung pagka-zipper niya. So, ayan yung lining, guys. So, kayo mga mamshi, kung kayo naghahanap ng pampasko ng inyong anak, no, i-consider nyo to. Ang ganda. So, ayan, padress ni Mikmik. Baka ibili ko na lang siya ng boots, ano, kasi yun din ang gusto niya. So, eto, alam ko may katerno tong bag, hanapin natin. So, para pag namasko siya, ayan, oh, meron na siyang lagayan. So, same lang siya ng tela. Tapos may paganyan pa siya, guys, oh. Tingnan natin. So, ayun. Meron siyang palak dyan. O, diba? Ang cute-cute niya, guys. O, pa-body bag. So, para pag namasko si Mikmik, diretso <laughs> lagay niya na dyan. So, may pabag siya. Tingnan niyo naman, oh. Ayan, yung pinaka-handle ng kanyang bag. O, diba? Ang ganda-ganda. Tapos, ay, meron din akong pa-free na mesh bag or the dust bag. So, hindi ko alam kung yun yung na-free nila. So, eto, umorder din ako sa kanila ng paper bag. Since pang-gift nga yung tatlo, so binili ko na sila ng paper bag para hindi na ako magbabalot. So, dito yon. Mas maganda kasi kung may paper bag na, para hindi na tayo magbabalot. Oh, what is this? Okay. So, tama naman, no? May order ako sa kanilang dalawa na white na paper bag para dun sa dalawang pamangkin ko na lalaki. So, eto, alam ko, kasize lang din nito yung in-order ko. Pero, hindi ko sure kung Kung mas malaki talaga yung available nila na pink, no? Para dun sa pinsan nila Mikmik na babae. So, eto. Medyo gusot, guys.
Oh no!
Siyempre, gawa ng nakabalot lang sa, ano, no? Sa bubble sheet. Pero okay lang. So, ayan. Ang ganda ng paper bag nila. May pa-print pa na gold, no? So, ayan. So, hindi ko makita yung mesh bag na free. Sana ay nandito. Di ko sure kung eto na yon, yung mesh bag na sinasabi nila. Kasi ang pagkakaalam ko, parang pouch bag siya. So, baka ito na nga yun, no, guys, na pa-free. Ayan. So, ito, headband. Headband, guys. Hindi lang siya nakabalot. So, wala siyang plastic like this. No? Wala siyang plastic. Naka-open lang siya. So, ito ay pambabae din, no? Para sa pinsan ni Mikmik na babae. So, ayan. Ang ganda niya, guys. Ito, ipaparibon natin. Paribon siya. Ito ay size 4 to 5. Ano? So, ito naman, guys. 115 cm. So, ayan. Feeling ko kasya naman. Malaki naman siya. Malaki. So, ang ganda ng kanyang tela. Ayan, guys. Yan yung tela niya. May lining din sa loob. So, eto. So, ayan. Presko-presko din. So, ayan. Ang ganda din, guys. Oh. Ayan. So, ayan yung pangalawa. Then, ito. Magkapatid kasi siya lalaki. <laughs> Magkapatid na lalaki. So, isang 4 at saka isang 3. So, medyo nilakihan ko na rin. Yung isa, 5 to 6. Yung isa ay 4 to 5. Kasi para hindi nila mapag-iwanan. So, open natin. 4 to 5. Okay. Same. Tama yung sizes, guys. Open lang natin. So, terno to, t-shirt at saka short. Ayan. Maganda yung tela, cotton. So, ayan yung front, guys. Kasi kaya tinerno ko na kasi parang kambal-kambal yung dalawa eh. Isang taon lang naman yung kanilang age gap. So, ayan. Same lang, same lang, guys. Magkaiba lang siya ng size. So, ito yung front, ito yung back. So, ayan yung t-shirt, ito yung short. Mahaba yung short, guys. Mukhang matagal-tagal nila itong magagamit. Tapos, premium cotton. Ang ganda ng tela. O, may pabulsa pa. May pabulsa pa siya. So, ito yung para sa 3 years old. So, ito yung para sa 4. So, hindi na natin ano kasi magkaiba naman siya ng size. So, ito ay 125. Tapos, ito ay 115 cm. So, ayan. Overall, guys, no, 10 over 10 tong ano, tong Lassie and Lady na page.
Yes!
Sobrang ang ganda. Quality yung mga damit pambata.
My pussycat. Minsan ko lang sila maibili ng damit, no, pag ganitong magpapasko lang. So, kaya binigay ko na yung best ko, no, para ma-appreciate nila. At saka yung magamit pang matagalan. So, yung anak ko, hindi ko muna isusukat kasi kalimitan kapag sinukat mo dito sa ganitong edad, parang ayaw na nilang hubadin or gusto laging isusuot. Parang everyday pagising gusto laging isusuot. So, baka maluma na. So, bago na lang magpasko kasi sigurado naman ako na kasya sa kanya. So, kalimitan ganong sizes naman ang aking binibili. Okay, so guys, maraming maraming salamat sa panonood nyo sa aking video. At kung gusto nyo pa ng ganitong mga video, subscribe lang kayo. Pindutin nyo lang yung bell button para every time na mag-upload ako, updated kayo. Okay? So watch, comment, like, share, and subscribe. So, muli,
Like and subscribe!
yay! Bye-bye!